Ano ang mayroon sa South China Sea? Ano ang mayroon sa South China Sea? Bakit nag-aaway ang mga bansa dahil dito? Gaano ito kahalaga? Ang South China Sea ay bahagi ng Pacific Ocean na matatagpuan sa timog ng China. Maraming bansa, kabilang ang China, Vietnam, Pilipinas, Malaysia, at Brunei, ang nag-aangkin ng mga bahagi ng dagat na ito. Kilala ito sa iba't ibang pangalan: South China Sea sa internasyonal, East Sea sa Vietnam, at West Philippine Sea sa Pilipinas. Ang South China Sea ay mayaman sa buhay dagat. Maraming isda ang matatagpuan dito dahil sa tubig na mayaman sa nutrients mula sa lupa at sa mga upwelling ng tubig. Malawakang pangingisda ang ginagawa dito at nagiging pangunahing pinagkukunan ng pagkain para sa Timog-Silangang Asya. Kabilang sa mga karaniwang huli ay tuna, mackerel, croaker, anchovy, hipon, at mga shellfish. Karamihan sa mga ito ay kinokonsumo sa lokal. Nais ng China na kontrolin ang mga tubig na ito para sa kanilang mga yaman at mga ruta ng kalakalan, ngunit ang iba pang mga bansa ay nag-aangkin din ng mga bahagi nito. Ang Estados Unidos ay may mga ruta ng kalakalan sa lugar na nagkakahalaga ng daan-daang bilyong dolyar, kaya kasali rin ito. Ang China ay nagtatayo ng kanilang hukbong pandagat at nagmamapa ng Nine Dash Line upang angkinin halos ang buong dagat, maging ang pagtatayo ng mga base militar sa mga pinag-aagawang isla. Ito ay nagdudulot ng mga alitan sa ibang mga bansa. Noong dalawang libo at labing-anim na, isang internasyonal na hukuman ang nagpasyang walang bisa ang mga pag-angkin ng China, pumapanig sa Pilipinas. Ngunit patuloy na iginigiit ng China ang kanilang mga pag-angkin na nagdudulot ng tensyon. Sa maraming bansang may matinding armas na kasali, may panganib ng labanan, ngunit sa ngayon, ang alitan ay kadalasang nananatili sa ilalim ng radar. Mahalagang maunawaan ang South China Sea dahil ang katatagan nito ay nakakaapekto sa buong mundo. Ano ang susunod na mangyayari sa mahalagang at pinagtatalunang rehiyong ito? Paano maaayos ng mga bansang ito ang kanilang mga pagkakaiba? Ang hinaharap ng mahalagang dagat na ito ay dapat bantayan ng lahat.